Grabe jud ang akong kalipay karon, guys, kay naa tay ning abot nga package or parcel nga gikan sa TikTok. Mga libre ni siya, guys, sa mga free sample ni seller. Unya tungod sa ka-excited na ko, guys, nakalimot ko pag video sa pagtanggal sa bubble wrap, pero anyway, naa naman ni ato na ni padayon. So nagkuha ko gunting, guys, kay ako ning i-open kay ang grabeng daghanang tape nga gibutang ni seller, murag mahadlok man sila siguro og makagawas ng ilahang item. <laughs> Anyway, mao din ni ang Brodo karaoke speaker nga mao na po ni trending sa TikTok, mao na ning request lagi ko ni seller kay malay mo basta ma-aprobahan ta, makasave ta, and guys, luckily na-approve ta. So mao ni first out, mao ni ang atohang wireless microphone. Sobrang nice jud ang microphone niya, guys, kay ngano glossy ang iyang texture niya, bugat siya, guys. Naa pa siya foam cover sa atong ulo-ulo bitaw sa atong microphone. Aw. Ug nasa siya libre nga dynamic microphone nga wired. Ambot asa ang wire ani, nasa siguro sa ilawom. Anyway, ato ning ipadayon, guys. Ug mao ni ang styrofoam kay para protect sa atong item. Ug guys, na siya ko ani kay man ko gamay ra ning speaker. Oh my God, dako man din siya kaayo. Nagtuo man ko ganang gamay ra bitaw nga square. Pero guys, kani dako kaayo, guys. Kwadrado siya, 8 inches ang kalapad ug kataas. Oh my God, nice pa jud ang iyang texture, guys, ang iyang pagka-finish. Wow, I like it so much. Hala, thank you kaayo sa seller. Wa ko mag-expect. Ug mao ni ang wire sa microphone di araw, mao po ni ang charging cable sa atuhang item sa product para i-charge. Ug syempre, ang atuhang manual nga di man natong ginabasa. Aw, pero basa po na ninyo, guys, kay para makahibalo mo sa paggamit, no. Aw. Ug mao ni ang view sa ibabaw, guys, nandiri ang volume. Nasa dinhi abot unsa na siya oy, na mode, na previous, na play and pause, na next, na light ug na mic volume. Ganahan sad ko, guys, kay nag-turn around nako, humok ra sad siya, di siya gahi. Hala, grabe na siya kayo. Sa likod na di guitar in, pwede ang electric guitar, na di ang volume sa guitar, nasa dihay echo para sa wired microphone, di ang charging port, USB flash drive, audio AUX or audio jack ug sa atong TF card or micro SD or memory card.
Wow.
Ug ato nang testing, guys.
Yes!
Wow, nasa pa lighting effect, guys. Nasa babaw, white in color. And pwede siya i-set nato ang light og other color, na red, na green, na blue, na orange, nasa sa yellow. So ikaw na bahala kung sa maganda nga color. Og ato na siyang testingan, guys. Og mao jud ni, guys, ang iyahang tingog or iyahang output. Diba guys, di na ko kaya ipa-high og volume, guys, kay mo feedback na ang microphone kay grabe kusugan na jud siya, as in real life kusog jud siya, way gud halong bot-bot, guys. Di ta magbinot-bot dinhi ah. Grabe jud, mao ni nagtrending ni siya nga speaker og grabe kaayo ka sold out permi. Rechargeable po niya siya, guys, og 8 hours mo siyang magamit, pwede Bluetooth, pwede po direct sa imong speaker gamit ang audio jack. Na kay di man ni pwede gilisuwayan. So mao ni, guys, kanta-kanta ang yabag kabuang na pasensya na sa akong tingog niya. What About Love pag jud ang napili ani nga kanta. Kung ganahan ka ni nga speaker, guys, ako na lang dahil ibutang ang link sa comment section kay para maka-order ka or makapalit ka sa mga legit nga mga store. Mao ra to, bye.